Kahit hindi na ginagalaw yung ano, biglang paharap dito sa amin yung camera. May nakaharap sa ano, nakaharap doon sa may ano, sa 'di ba sa ano, sa wheel?
<coughs>
Ah, spin the wheel.
Sa oo, tapos biglang humarap sa amin kahit di gagalawin yung
The yellow
The yellow dress lady is not audible. Nice to see you, dear Japanese. <laughs> The yellow <laughs> audio.
Hindi ka daw audible, pero naririnig ka.
Wala daw akong audio.
Oo.
Why I have no audio? I have
Hmm?
Hindi ka daw naririnig, pero nalaman na Japanese ka.
<chuckles> Ay, hindi.
Ah! Hindi ay.
Yellow dress lady is not audible.
<laughs>
Nice to see you, the Japanese.
<laughs>
<chuckles> Ayun.
Andi ko
Empoy Magalang pasali po, okey po.
Pasali po, good evening.
Yung ano natin, wala tayong ano gang?
Chanel Isla Grace Alameda, hello. Bisita tayo.
Wala tayong Mika? Mika?
Oo nga eh, gusto niya akong ano eh, paduguin yung ano ko eh. Empoy Magalan, hello. Oy guys, ang mix natin guys, ano, ang tawag nun?
Ay Laneho.
Pa-shout out po sa Pinas, sa pinsan kong si Kai. Si, sino ba yun? Si Kai ba yan? Si Kane? Kane ko,
Kenya.
Ken Kinko, titi mo?
Kane ko, Titi mo.
Ah!
<laughs> Pa-shout out po sa pinsan kong si
<laughs>
Palista po. <laughs> Are you Filipino?
Kain yan.
Oh, kain niya?
Yes, I'm Filipina.
Pag itutuloy mo,
Gonzales, hello, palista po, Ate Gina.
Ay naku.
Thailand. Ah, Thailand.
<chuckles>
You're from Thailand. Oh, welcome. Welcome to Thailand. <laughs>
<chuckles> Ah, Thailand ka, Thailand.
may Taiwanese.
I've been there in Thailand. Anong year ba yun?
Hmm.
Napunta ako ng ano, Thailand. Last
Hello guys, hindi ko
5 years ago or 7 years ago. Last 5 years or 7
Oh.
Ah, ang
years ago.
I'm from India.
I've been there in Thailand.
I'm from India daw pala eh.
Bangkok, Thailand.
India? Bakit sabi niya from India?
I'm from India daw pala, mi.
I'm from India.
Ay, India? Ba't sabihin niyang ano, Thailand siya?
<laughs> <laughs> You know?
Buang. Eto, eto Pilipino lang to eh.
Borit borit sabi ni ano, sabi ni Ayla, "Borit yan, ma'am, Thailand.
Nanloloko lang to eh. Correct yan, ma'am. Thailand, Pampanga yan. <laughs>
Pampanga yan, ma'am." Pampanga.
Thailand, Pampanga. Ni Mel.
<chuckles> Naglilista,
Naglista pa po ba? Pwede pa habol?
habol. Ay, maglilista
Ala,
Eh, habol ka lang.
ka lang.
bawal na.
Pa
Bawal na.
Tumukumutan kita. Habol ka lang.
Pahabol. Ayan na kasi, andito na yung ano.
Pahabol daw, Kuya M.
Pahabol ah, kakarating na namin eh.
Habol, habol, habol.
Ayun, stand pala. Lang.
Search niya ako ano.
Nag-live kasi muna siya doon sa ano niya, FB.
Ang mechanics po natin guys, panoorin niyo yung ano, where are you from?
Wala.
Paulit-ulit yung where are you from eh.
<laughs> Diba?
I'm here in Japan.
I'm here in Japan.
Gutom ata si Sir May.
Tumata si Sir May. Pa Thailand, Thailand pa. Sa India na naman daw. India, Laguna yan.
Si ano yan? India Lagoon.
<laughs> Ambot sa imo. Kim May, Kim Mai, Kim Mai ba yun? Kim Mai?
Sa mga Kimi. Good evening po.
Oy, galing kang India.
Palista.
Galing ka ng India, pakainin kita ng nan.
Oo no, sino ba nangini?
Gutom ata si Sir. May pa Thailand, Thailand pa sa India na naman daw India Laguna. <laughs> Pa Thailand, Thailand.
Mhm. Do you want, ano, nam? Nam ba yan, nam?
Ha, sabi niya ano, sabi niya Ila. Hi sir, I'm from New York.
Ano daw?
From New York. Ayun pang ano naman dyan. Rinaldo Santiago, palista po.
You want nam?
Sige po.
I guess like you are from Thailand.
Wow. Ah. Mhm. <laughs> English.
Nag-English na siya.
<laughs>
Ambot sa imo, bahala ka sa buhay mo.
Ayan, bahala ka na sa buhay mo, Larry Jean.
Larry Jane.